Yung magandang hapon mga idol, andito tayo sa Duyanan. Matatagpuan po ito sa Barangay Danlagan, Padre Burgos, Quezon. Sir, ang ganda ng duyan mo ah.
Thank you.
<laughs> Hello po, andito ako ngayon sa Duyanan at kasama ko si Sir Marlon, ang owner ng Duyanan. So ano, tara, kwentuhan na tayo. Patabi naman po ako. <laughs> Bilang naman tayo mga konti mga idol. Sir Marlon, paano nagsimula ang Duyanan?
Gandang question. Actually, yung duyanan, nanggaling siya sa literal na mga duyan katulad nito.
Hmm.
Kasi kung napansin mo, yung mga duyan dyan sa kabilang area, yan mismo yung duyan namin nung mga bata pa kami. Pero dito siya nakasabit sa, sa mangga. Kino-conceptualize namin yung magiging business.
Mm-hmm.
Sabi ko sa family ko, ano kaya yung magandang pangalan, yung medyo catchy. Kasi ako gusto ko talaga personally, one word lang, tapos Tagalog.
Mm-hmm.
So sabi ko, why not duyan? Sabi ko, parang masyadong maigsi. Tapos naging duyan ni Amang at ni Inang, parents ko naman. Sabi ko, parang masyadong mahaba. Duyanan. Kasi parang, 'di ba, pag maraming puno ng mangga, manggahan. Pag maraming saging, sagingan.
Tama. Mm-hmm.
Maraming duyan, duyanan.
Yun pala. Kaya Duyanan. Pangalawang katanungan, ano yung mga pinagdaanan, yung mga challenges, mga struggle dito sa Duyanan?
Bago kami nag-open, ako marami. Siyempre, unang-una yung location namin. Kung napansin nyo, hindi kami tabing kalsada, tapos kami lang yung nandito.
Mm. Mm.
So challenge talaga siya, paano namin siya ima-market. Pero ako, bilang galing naman ako sa corporate world, may thirteen years akong experience, kasama na yung marketing, so parang in-explain ko na lang sa family ko na kailangan active tayo sa social media.
Mm. Mm.
So yun yung naging way namin para masolve yung unang problem namin, yung location namin. Paano namin siya masosolve, di ba? Kailangan active ka sa social media. Isa pang struggle namin is hindi sanay yung mga taga dito sa ganitong concept na parang may restaurant.
Mm.
Kasi syempre sanay tayo sa mga, mga fast food chain, di ba?
Mm. Mm.
So parang, parang gusto namin ma-experience nila na kahit hindi sila lumayo, hindi na sila gagastos ng pamasahe, makakapag-celebrate sila ng birthday sa labas.
Tama po.
Makakakain sila sa labas, di ba?
Mm.
Pero nandito lang din sila sa bayan namin, sa Padre Burgos.
Kaya kailangan minsan mag-take din tayo ng yung
Oo, yun pa. Risk talaga siya kasi syempre twenty twenty-two, fresh pa yung pandemic. Bago pa lang tayo Uh, lumuluwag ng konti. Isa rin sa nakatulong sa amin kasi sabik lumabas yung mga tao, 'di ba? Kasi ilang taon tayong hindi naman tayo nakulong pero nagkaroon ng mga restriction.
Mm, tama.
Nung lumuluwag na, hindi na tayo naka-face mask, hindi na tayo naka-face shield, hindi na pwedeng, kahit hindi na tayo magkakalayo masyado, 'di ba?
Mm.
So nakapag-bonding na tayo ulit, nakalabas na ulit yung mga family, nakapag-celebrate na ulit sila sa labas ng bahay nila kasi aminin mo ilang mga birthday yung hindi nila na-celebrate sa labas.
Mm.
Laging sa bahay lang kasi sa pandemic.
Tama po.
Kaya parang nakatulong din sa amin na sakto yung pagbubukas ng Duyanan, uh, yun din yung unti-unting lumuluwag na from pandemic restriction.
Ano naman yung mga kakaibang pagkain pwedeng ipagmalaki ng Duyanan?
Ayan, magandang question din yan. Ang Duyanan, sa kanin pa lang, kakaiba na. Kasi kung napansin nyo, asul ang kanin namin. Pero take note, hindi siya food color. Siya ay ginagamitan namin ng bulaklak ng blue ternate.
Oo nga, no?
Yun ay natural uh, herbal, herbal medicine siya. Ay safe siyang ipangkulay sa pagkain. Ginagamit siyang tsaa, ginagamit siya sa, yun nga, sa kanin bilang uh, rice water, kaya siya nagiging blue.
Mm.
In terms of bestseller naman, syempre, taga Quezon, chami, halo-halo, sisig.
Opo. <laughs> Halo-halo.
Though lahat naman uh, mabenta, lahat mabenta. Meron pa kaming isa, pinaka-hero product namin, yung turon. Ay, dapat nabigyan ko kayo. Kung hindi nyo natatanong, yung turon kasi, nung una naming inintroduce, napansin ko, hindi siya masyadong binibili, hindi siya masyadong napapansin sa menu.
Abot, abot pa naman. <laughs>
So, ang ginawa namin, sinama namin siya sa set meals. Yung set meals, yan yung pag binili mo, isang set.
Mm.
May kanin, may sabaw, may ulam, may turon.
Opo. Mm.
So from there, unti-unti siyang nakilala. Ang nangyayari ngayon, tuwing bumibili sila ng set meals, yung turon na yung pinakang favorite nila.
Ah.
Yung iba, may naglihi na sa turon, araw-araw bumabalik yung husband.
Mm. <laughs> Oo.
Totoo, totoo ang mga kwento yan. Tapos talaga yung lalo na yung mga estudyante, naging favorite nilang merienda. Pakita ko sa inyo kasi yung turon namin, maliliit lang siya para matikman niyo.
Mm. Okay po.
So turon talaga yung ano namin.
Turon talaga yung ano, pinakang pinagmamalaki ng Duyanan.
Yes. Yes.
Mamaya titikman natin yan mga idol. <laughs> Bakit ka napunta sa ganitong negosyo?
Actually, medyo malayo. Graduate ako ng computer science. Pero ang job experience ko, syempre, naging I T naman ako. Napunta ako ng I T industry. Tapos, afterwards, pinush ko yung passion for arts. Kaya napunta ako sa display department naman ng S M Super Malls. Yun, nagamit ko dito yung interior designing.
Okay.
Tapos that time, uh, pinag-aral ako ng S M Foundation. So, scholar ako ng S M Foundation. Kaya nung tinayo namin yung Duyanan, isa sa naging advocacy namin, sana magkaroon kami ng scholar din in time. So kaya yung isa naming crew na nagpa-part-time, actually siya ay aming scholar.
<laughs> Naiiya mga idol. <laughs>
Siya nga po pala si Kyle. So, taga rito din po siya sa bayan namin. Taga Barangay Villapaz. So, one time kasi gumawa sila ng project dito kasama yung mga classmate niya. So, nakita ko yung potential niya. Masipag, maaasahan, dedicated.
Wow.
So, sinabi ko sa parents ko, kukuha kami ng isang scholar. Kaya nandito si Kyle. John Kyle Mistas.
Hi, Kyle.
Hello po. <laughs> Andito na ako sa Idol Sam.
<laughs> Ano, wala na? Wala nang turon.
Anana!
<laughs>
Tara po dito sa Duyanan. Tara po dito sa Duyanan.
Tara po dito sa Duyanan. Tara po dito sa Duyanan.
Punta po kayo dito sa Duyanan.
Punta po kayo dito. <laughs> Masarap po yung pagkain.
Punta po kayong Duyanan.
Hi guys! Punta na kayo dito sa Duyanan. Sarap ng pagkain nila.
Magandang hapon po sa inyo mga kaduyan. Tuloy po kayo sa Duyanan. Maaari niyo po kaming i-follow sa aming Facebook page, Duyanan P H. Kung gusto niyo naman pong magpa-reserve, pwede po kayong tumawag sa amin or mag-text sa zero nine two eight, three nine one, zero one zero five. Salamat po!